Bakit di dapat basahin ang Biblia sa sariling kakayahan? Kung tayo ay isang Kristiyano at nais nating maging tapat sa Panginoong Kristo, huwag mong babasahin ang Biblia ng mag-isa. Anong ibig sabihin natin dito? Ang Biblia ay isang kasulatan na hindi inuunawa sa pansariling kakayahan lang dahil malaki ang tsansa na magkaroon tayo ng maling pagkaunawa at malihis tayo sa tunay na kahulugan nito. Kaya naman, ano ang dapat nating gawin upang tunay na maunawaan natin ang salita ng Diyos sa Biblia? Sa kabutihang palad, ibinigay sa atin ng Panginoong Hesukristo ang isang simbahan at sa simbahang iyon ipinagkatiwala ang mga kasulatan. Pinoprotektahan ng Espiritu Santo ang simbahan laban sa pagtuturo ng anumang kamalian tungkol sa kasulatan. At sa pamamagitan ng simbahan, natatanggap natin ang tunay na kahulugan at tamang pagkaunawa ng salita ng Diyos. Kaya tandaan, kung babasahin mo ang Biblia na mag-isa, alalahanin mo na kung lahat tayo ay gagawin ito, maaaring humantong ito sa milyong-milyong iba't ibang interpretasyon. Yan ang dahilan kung bakit kapag binabasa mo ang kasulatan, gawin mo ito sa loob ng tradisyon ng Simbahang Katolika upang tunay na maunawaan kung ano ang nais ng Diyos na ating malaman. Ingatan nawa tayong parati ng Panginoon.